Good afternoon mga paps! Welcome back po sa ating channel, BertMoto na naman po mga paps. Ngayon ay araw ng linggo. Ah, time check, twelve thirty. Ah, pagpasya nating umakyat ng Marilaque. Naayaya tayo ng tropa, si Boss Thoan, at may kasama si Boss Thoan na dalawang tropa rin niya na naka uh, Z six fifty na Kawasaki at N MAX. At kasama rin natin sa rides ngayon na to si Moskie na naka i three ngayon, si Boss Thoan na naka P C Noy one sixty, yan. <laughs> At si Boss Michael, yan, na uh, tropa rin natin na naka-click one two five. So, yung rides namin na to eh, wala lang, <laughs> nag-ayaan lang, bigla ang yayaan. At mukhang akit lang ng B N K, kain. Tapos, syempre, ang inyong lingkod eh, pag-uwi eh, dadaan tayo sa ating ah, pinakamamahal na misis dito sa may Heaven's Gate two. Yan. Kaya, diretso dalaw na rin tayo. Lagi naman ganyan ang ginagawa natin kapag umakyat tayo ng Marilaque. Ah, pagbaba, ah, dumadaan talaga ako ng Heaven's Gate two kay misis. So ayan, nasa una natin si Boss Thoan. Naka P C Noy one sixty. <laughs> Boss Thoan, paano natin? Malupit si ano? Malupit si Boss Mike. Putek. one two five yung motor na click. Talagang hinihigaan kami. <laughs> Ang lupit na ito talaga ni Boss Mike. Saludo tayo dito, tayo. Kahit anong motor ang dali na ito. <laughs> Bagay talaga ano to, kumakarera talaga to, tsaka nagre-race track talaga to.
Si Boss Mike! Yan, Boss Mike! Malupit yan, malupit yan si Boss Mike na naka-click one two five. P C Noy one sixty, si Boss Thoan! Yan! Boss Michael! Boss Michael yan! Flavier, naka-Z one six six fifty. Yan, Kawasaki Z six fifty. Antayin natin si naka N MAX. Yan, kasama ni Flavier, tsaka ni Thoan, tropa niya yan. Si Moskie, naka R three. Okay! Start na tayo, mga paps! Nasa likod si Moskie, naka R three. So, punta lang kami ng B N K. Update ko kayo, mga paps. Medyo mapatak-patak na yung ambon. Yan, si Pable, si Flavier. Yan, si Moskie, naka R three. Wala si Michael. <laughs> Yan yung N MAX na kasama natin. Si Thoan na naka P C Noy. Yan, P C Noy, one sixty, Boss Thoan. Back, back! Bigla silang umataw. <laughs> Okay pa kanina, chill-chill pa kanina eh. Yun lang. Umambo na mga paps. So kaya tayo sisilong na ito, yun lang din natin alam. Patay tayo dyan.
Lupit na ito talaga ni Boss Mike. <laughs> Sana malinaw yung kuha natin nung naghatawan si Flavier tsaka si Moskie. Nasa likod pala si Boss Thoan. At saka si yung naka-N MAX. <laughs> Ayun na, medyo lumakas na yung ulan, mga paps. Doon tayo natalo. Doon tayo na ito si Silong. Matay tayo niyan. Lumakas, lumakas. Wala. <laughs> Kaya tayo masisilungan, inabot tayo ng ulan, putik. Pag ganito umuulan, yung mga sumusunod sa akin, yamot na yamot. <laughs> Kasi ang talsik ng gulong mo eh.
Ayan o, parang kagaya kay Moskie oh. <laughs> Tumatalsik sa atin. <laughs> Hindi natin, hindi natin kailangan dumikit. Pero ang lakas ng talsik ng ano niya. Dito mga paps, papunta na ng Manukan, wala kang kaulan-ulan <laughs> dito. Maaraw dito. Laylo tayo dito, baka mamaya may checkpoint. So, wala naman, wala. May mga nakatambay lang pero walang check-check. So, antay lang tayo dito ng mga kasama natin. Lupit! Malupit to, malupit! Click, click one two five, inuunahan yung big bike. <laughs> So, ayan, kumpleto naman na kami. Mukhang pahinga muna dito. Pahinga muna tayo! Pahinga ba muna o diretso na? Diretso na? B N K daw. O, tara. Sabi ng mga nasa Okubo, kamote eh! <laughs> Bakit? <laughs> Ha? <laughs> Nagbaba na eh. No? Wala na. Oo. Guys, nandito tayo ngayon sa Manukan. Si Boss Flavier. Ah, may Kawasaki Z six fifty. Sir, pangalan sir? Sir Joey, yung naka N MAX na kasama natin. Ito malupit! Si Mike! Kailan to naka-click one two five, pero inunahan yung big bike. Parang hindi one two five yung dala na ito eh. Boss Thoan, naka P C Noy one sixty. Moskie na naka i three. At syempre tayo, yan. Naka C, naka G P R two fifty Explorer. Ano lang tayo ngayon, B N K lang daw, kain lang daw tayo. Tapos, baba na rin. Kanina maulan doon, pero dito sa Manukan ng init. Walang kaulan-ulan.
So si Sir, dapat naka-N K ito eh. Hindi tuloy makaratrat eh, kasi N MAX yung dala eh. Kung naka-N K ito, isa rito sana sa umahataw eh. Oh, kaya medyo na ano si Sir eh, nahihirapan humataw eh. Yan. So, dito sa Manukan, meron pa rin naman nakalagay na parang checkpoint pero wala nang nakapwestong H P G kasi alas dose na rin eh. Pero maraming tambay mga paps. So, yun yung plano lang namin. Akyat lang kami ng B N K. Tapos, kain lang kami. Tapos yun, baba na rin. Biglang ano lang to mga paps. Biglang yaya nito ni Boss Thoan. So, update na lang mga paps pag nasa B N K na kami. Oh, dito na lang. Oh. Lakas ng ulan eh. <clears throat> So, ayan, dito na tayo sa B N K mga paps. Ayan, pagdating natin dito uli, medyo umuulan dito. Pero sa Manukan kanina, hindi naman umuulan. Ang dilim dun eh. Kain-kain muna tayo dito mga paps. Na mga paps, pagkatapos namin mag B N K, nagaya na dumiretso kami rito sa, ayan, Cafe Cecilia. Lampas lang to ng Regina Rica. So, ang lawak ng mga uh, parking niya. Ayan, si Boss Thoan. Dito kami nakapark.
<laughs> Uh, mukhang na-scam kami ni Mike. <laughs> Yan, Cafe Cecilia. So, ang lawak oh. Ang lawak na itong lugar. Mukhang maganda rito. Tingnan natin dito, check lang natin dito. Dumiretso kami dito eh. Ah, may ano dito. Parang resort pala to mga paps. So, may pool. Hindi ko alam kung lahat ng pupunta rito <laughs> pwedeng maligo rito. Ano to? Maliligo ba tayo? Hindi. Pwede. <laughs> May swimming trunks ka ba dyan? Ah, may pool. So, di natin alam mga paps kung mukhang pinarentahan to mga to. Ito parang mga cabin-cabin na to mga paps. Yan oh. So, siguro yung mga magre-rent dito, pwede mag-swimming dito. No? So, mukhang maganda rito. Cafe Cecilia. Ngayon lang ako nakapunta rito sa Cafe Cecilia na to. Overlooking na siya mga paps. Yan. Makikita nyo ang dilim ng kalangitan. Umuulan-ulan pag baba namin dito. Alam ko kasi B N K, tapos uwi na kami. Nagkaya na pumunta rito. Si Mike ang nagsuggest sa amin dito na diretso na kami rito para makita tong Cafe Cecilia, tong overlooking na to. So maganda. Maganda rito. Mukhang kainan din to. Hindi ko lang alam. So yan, dumiretso tayo dito. So pasok na kayo. Yan natin yung loob. Ayan, ito yung loob ng Cafe Cecilia. Ayan, so nasa taas yung mga kasama natin. So mukhang pwedeng dito order order. Ayan, akit lang tayo. Ah, okay. So ito na siya. Ayan, ito yung Cafe Cecilia. Overlooking mga paps oh. Ayan, overlooking siya. So maganda siguro to kung hindi maulan. So pwedeng umorder sa baba pag gusto yung umorder. Tapos may pwesto dito sa taas. May pool! May pool sa kabila, pre! May pool doon sa kabila.
Ah, dito ay nga, may
Oh, may pool. Yung pool na yon, ano yun, pinaarkilahan?
Pagka nag-ano ka dyan.
Ah, mag-check-in ka na sa marang mga cabin-cabin na gano'n. Ah, medyo pricey nga lang daw. Yan. Sabi ni Mike kanina, lampas lang daw ng Regina Rica.
Oo nga. Lagpas naman ah. Red kit pala yun, hindi red door. <laughs> Nakita mo yung pinto na ano?
Hindi ko napansin eh.
Yung after no...
Ah, mga paps, pack up na kami, uwi na kami. Time check, four nineteen. Alas kwatro na. Kasi baka abutan din kami ng gabi. Ang dilim sa daan. Ah, alam niyo naman pagka madilim, hirap tayong bumiyahe.
So, dito sa Cafe Cecilia, nag-ano lang naman kami. Kape-kape lang. Pagkatapos namin kumain ng B N K. Kala ko nga hanggang B N K lang, tas uwi na kami. Eh, kaso nag-aya si Boss Mike na silipin na rin namin tong Cafe Cecilia. Overlooking. Maganda tong pwesto. Pwede kayong mag-book dito para dun sa resort nila. Tapos pwede nyo magamit yung pool. Tapos yun nga, may kapihan sila dito sa loob. Okay dito, maganda rito sa Cafe Cecilia. And pack up na kami. Uh, anim kaming motor. Pero hiwalay ako sa kanila pag uwi. Kasi dadaan muna ako ng Heaven's Gate two. Hiwalay na ako sa kanila pagdating ng buso-buso. Kasi dadaan pa tayo kay Missus sa Heaven's Gate two. So gagawin natin pa uwi, bubuntot na lang tayo sa hulihan sa kanya. Hayaan na natin silang mauna. Kasi hihiwalay na ako sa kanila pagdating ng buso-buso. So buntot na lang tayo sa hulihan. Ngayon tayo hahataw. So enjoy! Sarap nung naging biyahe namin. Medyo nagkabakbakan, nagkakatawan, pero sabay-sabay pa rin. Walang iwanan. Pag may humataw, laylo, antay. Tapos, balik lang uli sa kanya-kanyang mga pila-pila namin. <laughs> Kaya, maganda yung naging takbuhan naman. Talagang sabay-sabay lang din. Pero, yun nga, malupit si Boss Mike. <laughs> Inuuna sa atin. Pinaka-click one two five. Click one two five pero <laughs> naninibak ng big bike. <laughs> Ang lupit, ang lupit humiga sa mga kurbada.
Solid, solid tong ride na to. Sana eh maulit pa uli. Makasama pa uli natin yung mga nakasama natin mag-ride ngayon. Gaya ni Boss James o ni Boss Flavier at saka ni Boss Joey at ni Boss Mike. Kasi si Moskie at saka si Boss Thoan, lagi naman natin kasama mag-ride to eh. Dahil kagrupo natin to sa Team Alaws R F. So pauwi na kami kasi tumila na yung ulan. Nagpahinga lang din kami dito sa Cafe Cecilia kasi umuulan-ulan. Eh ngayon okay na. Maliwalas na yung ano, yung kalangitan, kaya uwi na kami. Tsaka alas kwatro na rin. Alam niyo naman dito sa Marilaque, walang mga poste ng ilaw kaya madilim. Kaya dapat bago magdilim eh nakababa na kami. So si Moskie nasa likuran. Yung tatlo natin kasama, si Boss Mike, si Boss James, tsaka si Boss Joey. Doon sila sa bandang unahan. So tayo eh bubuntot-buntot na lang tayo kasi hihiwalay na ako sa kanila pagdating ng buso-buso.